Ay, sa mga nais pala naghanap ng ano no, mga mumurahin na kagamitan ng bahay. Nandito, marami dito mga kabisaya. Nagbabayad na kami.
Oo. Kasi bawal na ron sa palengke.
Check, check, double check.
Kaya kailangan doon ka dumaan.
Sterling Central, ma'am.
Sterling Central.
Eh, kukunin na raw, pre.
Yan guys, so naghahanap ng kagamitan ng bahay, no? Nandito lang, mumurahin. Affordable sa price.
Eh, kukunin na raw.
Ano?
Ay, kukunin na daw niya.
Kukunin mo na? Sa'yo yan? <laughs>
Ay, ito may-ari, oh.
Wala po, sir.
Wala.
Kutsilyo lang meron.
Asaan? Dami ng kutsilyo sa bahay. <laughs> Wala panghasa. Microwave. 3-3.
Basket lang daw lagayan ng maraming laman.
Ha?
Basket lang lagayan ng maraming laman. Rep. Ay, rep.
Dispenser.
Ah!
Dispenser yan, water dispenser.
Dito.
Ay mga kabisaya, water dispenser.
Ito, cute.
Yan. Ayun oh, microwave oh. Microwave. Kano to? Rice cooker, 800.
Wala na ba kayo iba?
Yung ay mga kabisaya, microwave. 3340 lang oh, mga kabisaya oh. 3340 oh. Di ba mura lang?
Ang maganda, turbo.
Itong turbo, 34 oh, mga kabisaya oh. Electric oven. Electric oven to. Ayan oh, kabisaya.
Sa'yo na lang.
Mura lang.
Ano pa naghanap din mo?
3440. Eh, 50. Mura lang. Ito. Magkano ganito? Yan.
Ito, 1,000 mahigit lang.
1,000 plus?
Oo.
Mura lang.
Oo nga.
Kunin mo yan hulugan.
Utang naman yung hulugan yun. Pag sa palengke, yung ganun lang, 1,000 na eh.
4 plus to. Oo nga.
Ito, 1,000 lang, 1,100 something lang. O, 1,080 lang. Kaya nga bumili.
Pag sa hulugan to, yung ano, 4,000 may gito.
Yung kalahati lang nabili ko nakaraan na hulugan.
Doble yung ano.
2 plus 7.
Ay mga kabisaya oh. Mura lang oh.
Lagyan ng kutsara.
1,000 plus lang oh. Lagay ng ano.
Ito may mga lagayan pa lang kutsara.
Sir?
Mura lang.
Oh, sige, diskarte mo. Pag naman na diskarte mo, kukunin ko na yan.
Ito lagay
Hindi mo pala kukunin na.
Yan, mga kabisaya. Ito to.
Gawa namin sa ano, sa Happy Home.
Ayan. Magkano?
Ano, 270.
Oh, 270. Dito tayo sa mga drawer mga kabisaya. No? Tuturo ko kayo sa mga drawer kung magkano. Ito mga kabisaya, 1.5 lang oh. 1,500. Ano? Ang drawer. Ayan. Yung ganitong klase, 2,080. Oh? 2,080 mga kabisaya. Oh. Mura lang. Ano ba ang drawer mga kabisaya?
Alam mo, rep.
Eh mga kabisaya, oh.
Pero, maganda to, te.
Lagay ng plato. Ayan mga kabisaya, oh. 1,140 lang, oh. Ayan.
Ito maliit to eh.
Hmm?
Di cash.
Ayan. 1,040 mga kabisaya.
Parang gusto mo to.
Hmm?
Parang gusto mo.
Hmm.
Ang ganda, no? Oh, may lagayan pa dito. Oh, ayan, oh. Ito pa. Bilhin natin.
Oh.
Ito na lang, mura oh.
1-1.
Ito na lang.
San, san, san.
Hindi, paano dyan?
Dito, 1,800, oh. <clears throat> Ganda eh. Mga kabisaya, 1,800 lang. Oh, 1,880. Mura lang dito. Sa mga naghahanap pala ng mga affordable na ano, 140 lang mga kabisaya.
Ito maganda rin.
Mga kabisaya. 1,140 lang.
Kunin mo na yan, ma.
Ito kasi cute oh. Ito. Parang cute to.
Hmm?
Cute.
Nagbabayad si Chingjoe, mga kabisaya.
Ito malaki.
<laughs> Ayan, naka-vlog. <laughs> Ay, sa mga nais pala naghanap ng ano no, mga mamurahin na kagamitan ng bahay. Nandito, marami dito mga kabisaya.
Saan ka dadaan? Gagalaw ka pa rin doon? O dito na sa iba?
Hanapin lang dito sa ano, Sterling Industrial Park. Lampas nila ng ano, Sun Globe. Matatagpuan niyo po kung saan to.
Saan ba kami dadaan? Doon sa, ano, exit doon. Oo.
Ayan na, ano, babayad na kami.
Doon sa Oo. Kasi bawal na ron sa gate.
Check, check, double check.
Kaya kailangan doon ka dumaan.
Sterling Central, ma'am.
Sterling Central.
Tanslik?
Yan guys, so naghahanap ng gagamitan ng bahay, no? Dito lang, mumurahin. Affordable sa price.
Eh, kukunin na raw.
Ay, kukunin na daw niya.
Ano? Kukunin mo na? Sa'yo yan? <laughs>
Ay, ito mayari, oh.
Pamangare.
Nakilala mo pangalan ko.
Saan mo binili? Centric? Magkano bili mo doon?
250 daw yan eh.
250?
Oo.
Saan? Sa Sipune?
Mas mahal doon?
Oo.
Eh.
<laughs> 200.
Ihatid ko na sa inyo sa Belen.
May ganyan ba kayo dyan?
Oo. Tingnan mo doon sa loob.
Meron kayo? Kano dito?
Amin eh. Patay tayo.
Hindi, ano, 300 nakita ko, ganyan.
300 ba? Nakita mo? 250 yan doon?
250 yan.
Ba?
Yung medyo ganyan, hindi lang siya ganyan talaga. Medyo ganyan lang, 300 lang.
Ito?
Tinignan ko eh. <laughs> Doon ako pumapasok ko eh.
Mura lang. Okay. Tara.
Saan na ba yun na lang? Pakibalot na kuya.
<laughs> Wala yung ano, lagayan?
Nalista na yan?
Oo.
Binayaran ko na.
Bitbitin mo na lang.
Hindi. Kaya na natin yung resibo para maano natin.
Ginawa na yata nila eh.
Get out. Anong channel mo, bro? May channel ka ba?
Shoutout sa Frank TV Vlog.
Anong channel mo?
Bisaya ko.
Kabisaya Vlogs Official.
Bisaya Vlog.
Monetize ka na?
Vlogger pala kayong dalawa.
Ha?
Ako Chingjo.
Monetize ka na?
Ah!
Nice na ako.
Da.
Pares pala tayo.
Ikaw?
<laughs> Monetize na ang channel.
Monetize ka na? Kaya pala
May ano ka na ba? May AdSense ka na?
alam.
Meron.
Ako wala pa, inaantay ko.
Kailan ka nag-ano?
Na-monetize? Monetize. Ano pala, 3 buwan pala ako na-monetize.
3 buwan, dumating ang pin sa'yo.
Nagre-request na ako, sabi niya, 2 to 3 weeks daw.
Kasi yung ano, ang, oo.
Saan ka nagkuha ng pin?
Kunin mo lang sa ano, sa banga.
Diyan lang sa ano, banga. Ako kumuha eh.
Pin.
Kaya sa akin, may kawayan, ano, post office.
Oh, yun nga, banga.
Yun, doon sa banga yun.
Banga.
Oo, yun, sa ano lang.
Saan dyan banda?
Sa banga, di ba may kawayan?
Punta ka na ano, may kawayan.
Diretso.
Yung dito?
Konti.
Sa, may tulay.
Lampasan tulay.
Pag luso mo konti, andyan na yung ano, post office.
Post office.
Oh.
Puntahan mo nga, kasi dalawang pin na ni-request ko eh.
Dalawa.
Nang December 30, nag-send na si, ano, si Si YouTube sa akin ng ano, ng
Tanong mo lang doon, baka nandun. Sa kanya kasi tinanong.
Pen, request.
sabi niya may pin, oh, tapos di ano, di kala ko diyan sa bahay ko ano, ihahatid yung pin.
Sa pen, nandyan na email na. Oh, pag matagal na dumating sa'yo, mga ano kasi yan, pag di mo pupunta doon, mga 3 months o 4 months yan.
Ay, ayan pa.
Conchita.
Pero pag pinuntahan mo yan dun sa
Ano Conchita mo?
Ando na mismo yun.
3 weeks lang yan.
Puntahan ko sa ano.
Nandyan na yan. Kasi lampas na yata sa isang buwan.
Nagapagsahod ka na ba? Hindi pa.
Pag na ng bangko,
Ilan na yung revenue mo?
Di pa siya nakakagawa ng ano.
malaki na.
Max UI, tatlo.
Malaki na? Mga magkano?
Nasa 100 plus na.
Pwede ka na magsahod.
Oo, sahod na ko. Yung bangko na lang ang ano ko, hindi ko pa nasikaso. Busy pa kasi.
Magkano ba itong max mo?
Western Union, pwede yata eh.
36, kuya.
Ha?
Ay ba tatlo nakalagay rito?
Western Union.
Tatlo
Pwede pa ba?
Marami.
O
nakalagay?
Metrobank, BPI.
Dalawa lang yan, oh.
Yung bowl mo, ma'am.
Western Union, hindi na pwede.
Yan, tatlo.
Pwede.
Baka yung bowl.
Tatlo.
Ah, sa Western, hindi.
Hindi na pwede.
Dalawa ulit.
Bangko-bangko talaga yun. Sa ano, sa Metrobank, 2,000 yung ano, yung mag-open na bank.
Plato isa.
2,000.
Tatlo.
Ano nga channel mo?
Isa.
Frank DB Vlog.
Sobra to. Dalawa lang, di ba, ma'am?
Frank DB Vlog.
Vlog, oh.
Sige, research ko.
Dalawa lang, no?
Saya channel mo.
Kabisaya Vlogs Official.
Kabisaya. Tingnan mo.
Tagal.
Ano, Kabisaya Vlog?
Para maano. Pupuntahan kita, mag-comment ako doon para ano.
Ma'am, may kalendar gusto nyo?
Ayan, oh.
Ano, marami sa bahay.
Marami. Okay na, sir.
Yan na.
Okay na, sir.
Yan.
Ako, Chingjoe. Ano pa? Nag-uumpisa pa lang.
Ano ang pangalan mo?
Mahirap no? Kabisaya Vlogs Official.
Ay, may ano lang. Para sa bang muna. Ganyan. Bisaya. Ay.
Subscribe.
Panoorin mo muna. Mga...
Ah. Ayan.
Oh, sige.
Ayan.
Hindi.
Hindi yan.
Ikaw mag-stick.
Galing mo. Ikaw lang ba nag-edit ang mga video mo?
Ako din.
Mahirap no?
Mabilis lang.
Di ba?
KineMaster lang ako.
KineMaster. Ilan ang revenue mo?
Kunti pa lang. Hindi pa nga nag-abot ng 15.
Hindi pa?
13 pa lang.
Ang gagawin mo, mag-premiere ka lagi tuwing upload mo, premiere.
Premiere. Kaya hindi ako nag-premiere eh.
Premiere pa kasi, ang premiere kasi malaki ang pasok na revenue.
Kunti lang pala ang ano mo sa ano ko, channel ko eh.
Paano? Panay kalagas.
Subscriber. Panoorin ko muna ba ako?
Mamaya puntahan kita sa bahay. Ha?
Ayun o, nagastusan ka na? <laughs>
Ito, ang dami-dami mo na nabili ah. Gastusan na ako sa'yo ah.
Ayos lang yan, marami ka naman dyan eh. <laughs>
Kunwari ka pa, ayaw-ayaw mo talaga.
Ayaw, ayaw. Gabi na nga. Hapon.
Kung may pasok pa ako, naku.
Di ba sabi mo may pasok kayo?
Sabi ko ni Danica, akala ko ba di off ko? Sabi niya, o sige, di off ko na lang.
Napilitan. <laughs> Ang dami nabili ni ano, ni Chingjoe sa Changi.
Bot-bot mo.
<laughs> Ayun o, mga kabisaya oh.
Ako lang siya, uy.
Pinamili niya oh. Ayun oh. <laughs>
Kulang pa bigas.
Ayun mga kabisaya, dito na kami sa ano. Malapit na kami sa bahay namin. Galing sa Sterling. Nakarating na tayo sa bahay, nakauwi na. Galing sa Sterling, no? Galing tayo na namili ng mga gamit. Sa mga nais pala na naghahanap ng affordable na kagamitan sa bahay, punta lang kayo sa ano, sa Sterling. Pasok kayo sa gate to. And sa Little Tyke Street. Punta lang kayo sa ano, hanapin niyo na lang sa Sterling Central. Diyan, Sterling Central yung nang nag-wholesale dyan.
Upat, upat.
Everyday, araw-araw sila nandyan, bukas.
Tigisa tayo.
Marami kayo mapagpilian doon, mura lang yung mga kaldero o ano man whatever na gusto nyo.
Tapos hingi ka ng sausawan, manghang kamo ha.
Nandun na lahat. Napakamura lang. Kaya, so good na mga kaibigan. <laughs> Bye. See you next vlog. Bye-bye. Ingat, ingat.